Uy, uy, na nasasaktan ako.
Dito, ayun oh, set up na oh. Ayun oh, babayaran mo na lang.
Ito pala yung UniPC, oh. Oh.
Boss, pliers.
Flyers?
Oh, pliers.
Ano yan?
Tignan mo, Gigabyte. Tara na, pumasok ka.
Gigabyte?
Tara, may aalok ako sa'yo.
Oh, bakit?
Tignan mo, tara dito.
Uy! Ganito ba dito?
Oo, ganito dito. Ayun oh, may laptop tayo dito. Dito, ayun oh, set up na oh.
Uy, uy, na nasasaktan ako.
Ayun oh, babayaran mo na lang. Tara dito.
Ano yan? Nakaset up na?
Gigabyte. Ano yan, boss?
Ito sir, G five M F five po, H two P H three eight three S H model po.
Ba't, ba't kayo ganyan? Si kuya nakangiti na.
Hindi, babayaran, ba, babayaran mo na lang to.
Inatak mo lang, hindi ako bibili.
Ito nga, Gigabyte nga eh.
Grabe.
Babayaran mo na lang. Ano yung specs niyan?
Naka i seven thirteen six twenty H po, eight gig RAM, five twelve gig S S D, R T X forty fifty po, bossing.
Saan ko na magagamitin yan?
Gagamitin mo?
Oo.
Gusto mo maglaro?
Ano?
Gamer ka eh. Nakikita ko gamer ka. Diba? May, may mga games tayo dito, diba?
Kaya ba niya yung Tetris?
Tetris. Hey! Kayang-kaya niya yan. Mag-Facebook ka pa magdamag.
Kuya, sigurado ka Tetris kaya niyan?
Yes, bossing, kayang-kaya po, kahit triple A titles po, kaya po niyan.
Al al alin ba dito yan? Alin ba dito yan?
Wala, wala yan dito, boss.
Naka-discount kasi yan.
Discount. Ba't magkano ba to?
fifty-nine nine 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 ang S R P price niyan, sir. Ang cash discount niyan is fifty-six nine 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 po.
Hmm.
fifty-six ninety-nine. Ako, ang mahal naman.
fifty-six. Mura lang yan. Tignan mo. I-set up mo na. Tagasan ka. Hindi ka naman taga-U S. Hindi ka taga-China. Hanapin mo yung Pilipinas. Baba mo.
Ako pa maghanap.
Hanapin mo. Ayan.
Nakakatakot eh. Wala akong pambayad eh.
Hindi. Shh. Magbabayad ka, pero tayong installment. Dali, bili mo. Ayan o.
Grabe, sa pilitan pala dito, mga boss.
Hindi to sa pilitan. Concern lang kami sa'yo kasi mukha ka naghahanap ng laptop eh. Ito na, oh, binibigyan ka na ng chance. Dali.
Eh, sige na nga, sige na nga. Ikaw na boss, mag-setup. Di ako marunong mag-laptop eh.
Oh, sige, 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 sige. Gusto mo Tetris, di ba?
Oo.
Oh, bibigyan kita mamaya Tetris, sampo.
Ba't tinanggal mo ng charger?
Okay na, good deal na tayo. Ha? May utang na loob ka na sa akin. Nagka-gaming laptop ka na. Okay na ba yan?
Grabe naman yan, nagkautang na loob pa ako.
Laki na nga ng discount na binigay ko sa'yo eh.
Eto, bossing, may kasama pang gaming bag, gaming mouse and keyboard po. Ah, naikabit na po rin natin yung eight gig RAM po.
Grabe, ganun kabilis.
Hmm, mag-enjoy ka. Ha? Oh, okay na. Okay na tayo. Sige na, punta ka na dun sa cashier. Bayaran mo na.
Grabe naman, sige na nga.
Oh, sige na, uwi mo na to. Wala nang box yan eh. Sige na, alis na. Okay na.
Hindi, wag na ma...